So yan guys, magandang hapon at welcome back again sa ating uh, vlog YouTube. Ayan, dito sa Manila Daily Update natin. So pasensya na at uh, matagal tayong hindi nakakapag-update, no? So ito, nandito tayo ngayon sa may uh, Arroceros Park. O ayan, oh. Pero hindi yung Arroceros Park yung iba-vlog natin. Siyempre, itong bagong esplanade. Ayan, oh. So alam nyo, esplanade to dati, di ba? Yung naka ano lang, ah, uh, parang naka tawag nito, isang uh, part lang ng uh, ano, tawag view deck. Pero ngayon hindi na kasi malawak na siya. At ayan yung ilaw, ayan bago na, oh. Pinalitan na lahat. At uh, mapapansin nyo rin yung pinakatulay na yun, oh, yung pinaka footbridge. Bago rin yan. Mayroon na rin. At ito na rin yung esplanade ngayon, oh, na bago. Ayan, so lalakarin natin yung esplanade na to kasi tingnan nyo, may tawid na hanggang doon sa may uh, ilalim ng Quezon Bridge. Ayan yung Quezon Bridge, oh. Ayan. So ang ganda na. So let's go. So bali nung Sunday guys, uh, guys ano to? Uh, nung Sunday, uh, inauguration ni ano ng presidente. Ayan. Oh, dito yung uh, palightning nila, yung fireworks display. Ayan, nung linggo. Yung Arroceros Park na malapit na dito sa may uh, Quezon Bridge. Ayan. So ito yung kagandahan nito kasi pagpasok nyo dun sa may uh, Arroceros entrance, tapos dire-diretso lang kay dulo, yan. Makikita nyo na to dito. <coughs> Excuse. So ayan, ito na guys, oh. Ganda. Ayan, oh.
So mapapansin nyo may mga nakabike. Pag once na nagtuloy-tuloy kasi to guys na matapos hanggang doon, kasi ang ano nito, continue nito hanggang sa may uh, Ilog Pasig, ay hanggang uh, Laguna Lake. So ayan yung kulay red na yan, yung mga nagbibisikleta. Ayan. O, di pa natin alam kung hanggang kay, uh, kailan pwede nga gamitin itong area na to sa mga bike. O, pa. Pero pag once na mas mahaba, mas maganda ng uh, ano yun to, ng uh, mga nakabike. Oh, may guard dito. Ano yan guys, yung laman yan, mga food supply. Yan yung hinihila, papuntang Pasig yan. Bigas yung laman yan or ano, mga harina, ganyan. Ang ganda. Malawak na yung dadaanan. So bali ito yung uh, phase four na ano, uh, esplanade. Ayan o. Kitang kita na yung uh, footbridge. Ito naman yung ano, Lawton uh, Ferry Station dan Pasig River. At uh, mapapansin din natin dito guys, no, itong uh, ano na to, uh, bridge na to. Ang tagal na nito. Uh, tagal na nito. Si P R R D pa dito noon. Uh, ginagawa na yan, pero hanggang ngayon may ilang taon na rin nakaupo yung ating uh, uh, kasalukuyang uh, ano ngayon. Uh, pero hindi pa rin siya nagagalaw. Ayan. Ang tagal. So siguro kulang na naman sa budget yan. Oh, napakaganda nito guys kasi ayan oh, ma-develop na rin itong pinaka ano dito area na to, ayan. Ayan oh, yung plano. Oo. Oh, di ba ang ganda? Wow, so kaabang-abang yan pag once na natapos to rito. Ay, taas meron na rin dito terminal. Okay. So bali ito yung L R T one. Ayan.
So sana yung footbridge na yan, mapansin na yan at matuloy na. Ay kasi pang tao lang yan tulay na yan eh. Uh, from Quiapo to Lawton. Galing. Magaling. So isa ito sa napakagandang uh, proyekto na yan, na may progreso din. Uh, oh, napakadabis ng ginawa ng side ng Ilog Pasig. Uh, side pa lang ito ng Maynila guys, no? Yung Esplanade. Ayan oh, yung mga plano. Ayan. Oh, yan yung mga plano na yan pag once na natapos dito, dyan sa area na yan, mapakaganda niyan. So yun yung mga kaabang-abang na dapat natin uh, bantayan din. Ayan, tingnan mo. Oh, napaka-wow niyan. Oh, napaka the best. So ang ganda ng uh, phase four guys, no? Ito yung phase four ng Esplanade, oh, di ba? Yan. Pag tumagos naman dito sa MacArthur Bridge, yan sa ilalim na yan, MacArthur Bridge. Uh, nandyan naman yung phase one and two, tapos three. So sunod-sunod na yan. So makikita nyo yan guys, yung plano dyan. Yan, diba? Oh, pag natapos yan, oh, mas maganda tingnan. Daming ano, daming malawak na papasyalan na yung mga uh, turista dito sa Maynila. So ayan, tatawirin natin tong ano, yan, MacArthur Bridge. Oh. Okay, MacArthur Bridge. So dito na yung pinakadugtong. Mm.
Yan. O, dito nagmula yung phase four nitong ano, Esplanade. Ayan. O, simula dyan. Dito sa area na to. Kasi yan dyan, yung phase one na yun. Yan sa may tapat ng post office. Alright. Oh. O, di ba? Ayan na yung MacArthur Bridge. So ito guys, kung mapapansin nyo, dito naman nagsimula yung phase one. Ayan, so ito yung post office.
Phase four na to. Dito.
Phase one. So ito na yung phase one. Ayun, ang ganda na ng mga halaman. Alright. May mga Christmas light na rin ito. Sa gabi ito, pagaganahin. O, kung mapapansin nyo, iba na yung mga halaman dito, malalaki na kasi siyempre matagal na siyang nakatanim. May taon, ilang taon na rin. <clears throat> Ito yung pinaka-view deck din dito noon na esplanade lang, ano lang siya, view deck lang. So dahil nga sa naisipan nilang baguhin, uh, isunod yung mga design nitong ilaw na to doon sa Jones Bridge na ginawa ni Yorme Isko noon. Kaya napakaganda, napakaganda ng ginawa ng pagka-develop nitong ano na to. Ah, uh, Pasig uh, River uh, Esplanade. Ayan. So pag natapos to guys, no, na twenty-five kilometers ito eh from Manila Bay. So yung mga nagbibisikleta, start dito ng Manila Bay hanggang doon sa may uh, Laguna Lake, napakaganda. Ayan. Oh, so yun lang guys, yung ito yung pinaka
Di ba dyan na tayo manggagaling?
ito lang yung pinaka phase one. Ayan. So susunod na vlog natin siguro yung two at saka three na lang. So ito yung one at saka itong four. Yan. So yan. So baka magtaka kayo kung bakit yung one and four, uh, four ang nagdugtong. So yung one kasi ito yung nauna. Tapos pasunod doon two and then three. Oh. Tapos saka naging uh, four naman ito. Yan. So ayan, abangan nyo yung ating next vlog update sa Maynila. See you!